Magandang araw at magandang buhay mga kabarya.
Back naman. Subscribe naman dyan.
It's a beautiful day dahil ako ay may isa na namang nabili ng barya na matagal-tagal ko nang hinahanap. Salamat nga pala kay Boss Vincent, ang seller at ang ating kabarya na madaling kausap at napakabait pa. Kung kayo ay suki ng aking channel, malamang napanood nyo na ang ginawa kong content sa mga barya ng BSP series na aking mga hinahanap. At ito ay isa sa Big 4 BSP series na aking hinahunting upang makumpleto ang aking mga koleksyon. Kung interesado kayo, panoorin nyo na lang. At eto na nga at hawak ko na ang taong 2006 na 5 piso Emilio Aguinaldo BSP series. Alam nyo ba mga kabarya na ito ang pinakamahal na 5 piso na nasa sirkulasyon pa kung ang pag-uusapan ay taon. Bakit? Eto dahilan.
At ang nasa top 2, ang legit na semi-hard to find ay ang year 2000 na may 0.6% lamang. At ang top 1, ang hard to find o ang pinakamahirap hanapin ay ang 2006 na may 0.3% lamang.
Kung may katanungan nga pala kayo tungkol sa 5 piso BSP series, panoorin nyo na lang ang aking ginawang video tungkol dito. Ang All-in 5 piso Top 10 mga dapat hanapin. Bilang isang coin collector mga kabarya at tulad din ng ibang kolektor, ako ay mas interesado sa mga barya na mahirap hanapin o tinatawag nila ngayon na hard to find. At sa iba naman, rare coins. Yun nga lang yung iba, gusto ko man bilhin, hindi naman kaya ng budget. Dahil kaakibat ng mga rare coins, ang mahal na halaga ng mga ito. Tulad nito, magkano ko ba ito binibili?
Ito ay bibilhin ko depende sa kondisyon ng barya. Kapag hindi nakaaya-aya, ito ay naglalaro sa 1,500. At kapag maganda ang kondisyon ng barya, pwede ko itong bilhin sa halagang 3,500 pesos.
At ito nga ay aking nabili sa halagang 2,600 pesos. Mataas ba? Ewan ko. Mababa ba? Ewan ko rin. Ang mahalaga, gustong gusto kong magkaroon ng ganitong barya. At yan nga mga kabarya, nakumpleto ko na rin ang aking koleksyon ng 5 piso. At pwedeng pwede nang isabit. At huwag kayong magtataka mga kabarya kung walang taon na 2007 at 2008. Dahil hanggang ngayon, ako ay hindi pa rin naniniwala na may ginawa ang BSP series ng mga ganitong taon. Dahil ito ay wala pa sa talaan ng ennomista.com. At kung may makita kayo online, ito ay mga tinatawag na mga altered coin lamang o mga barya na kinalikot, pinalitan ng mga taon. At siya nga pala mga kabarya, meron ding mga peke na 2006. Kaya tingnan nyong mabuti ang numero 6. Baka naman ito ay altered lamang o pinalitan. Maraming salamat nga pala mga kabarya sa inyong panunood.